Di man pud kita akong bana.
Ay, di pud kita imong bana.
Oo.
Kibali imong bana buta pud.
Oh, inborn pud siya.
Unya ikaw buta pud.
Oo.
Te. Te, mayong hapon.
Ay,
Nag-unsa man ka diri?
Yung kuan lampas.
Ha?
Yung lampas.
Naglampas ka?
Oo.
Pila may imong adlaw diri, te?
Ang tanoman lang ganas.
Aw, kibali kaning kilid sa karsada imong tamnan og ganas.
Oo. Kay wa naman ni gamitas tag iya.
Muna ikaw mo'y nagtrabaho.
Bakante naman. Ako lang gikalingawan.
Nakoy napansin nimo ti ba, te?
Ha?
Dili ka kakita.
Oo.
Congrats dahil sa nakadaog sa itong pag-GCash sa 16,000 pesos, no. Basing sunod, ikaw na akong papilian. Ay lang kalimot og like ug share kay 3,000 na po itong pag-GCash ug mapon. Be, ali do. Wala ka, be. Kuan sa kwate. No.
Di bitaw.
Naunsa man na imong mata?
Kuan man ni sa bata pa ko kanang sakit ko kuan ba tipdas.
Nasakit kag tipdas?
Nag-edad ko mga 5 kay lantan ko ba.
Oh.
Nga wala na dalag doktor lagi kay lisod man sa una. Kung nga ginikanan mag-uma ra man pod eh, wala na patanaw doktor ya man to nga na puno na ang katarak ba. Hantod na kuan na akong mata ginapektuhan ang duha. Di na kakita.
Hala te, be.
Oh.
Hala. Kana jung duha, te. Kana jung duha ka mata?
Oh, usa ra man ta ni sa una yan takod man siya pag naedad na kog mga 9. May balis bikas ba. Kay ang katarak kuno kanang mo masakaan ka na bitang murag Puti, puti nga ni put nas imong kalimutaw ma puno man to siya.
Pagpasagdan. Oh.
Ito matabunan na imong kuan.
Wala ka nakapa-check up ato, te. Na time.
Wala kay wala sud man to akong mama. Lagi.
Mao?
Mo ni nga bisag di ko kakita, maingon na nang uban ng mga tao nga kita man sila kaday kay maguna makaluto. Naana din mong ko ba? Mo na memorize na nako ang kuan kay bata pa man ko na ilo.
Oh. Pila pa edad nimo adi sir ka nabuta, te?
Ang nawa na gid akong panan-aw nga kuan. Edad na kog Jess, na ko kaklarog tao.
Edad kag 10 anyos niya klarong taw.
Mutong ako pa eskwela.
Nya karon te na kay pamilyado ka?
Oh.
Pila ka buok imong anak?
Magduha na akong gibuntis.
Aw, buros ka karon.
Oh. 6 months.
6 months. Haman karon imong bana, te, unsa may trabaho sa imong bana pod?
Masahista gani siya.
Aw, masahista siya. Taga asa man ka, te? Taga diri ra ka?
Taga Cebu ko, ya ako rang bana taga dire.
Aw, kay bali nilangyaw ka diri ah.
Oh, katong pag-COVID gi pa uli mami ni mama dire sa pugangan kay hinay baya ang masahe ato.
Oh.
Akong bana pag normal normal ibalik na po taga siya Cebu.
Taliwala sa imong kondisyon karon te, nang inabuhi man jud ka, te. Bisag ingon ana, laliman kag dili ka kita.
Oh, mag-eskwela akong bata, akong kumira mag-adto sa eskwelahan. Ya usay pag yun, mabuli pag sa mga bata kaning uban nga mga bata bitaw nga.
Kay ingnon nga
Hindi kita iyang mama, masakitan ba pugod.
O te ay.
Ito may ko nga sige na lang ra kay saon man nga o bitaw ka pasagdi bisag di kita imong papa, di man pud kita akong bana.
Ay, di pud kita imong bana.
Oh.
Kibali imong bana buta pud.
Oh, inborn pud siya.
Unya ikaw buta pud.
Oh. Nagkaila ra man mi sa kanang nag-text meet ba noong 2016.
Unya unsaon man ninyo ato pag chat-chat ay text-text nga di mo makakuha litra?
Kuan man kaning namay kanang
Nay na-guide guide sa inyo ha.
Oh.
Nga inyong mga kaila.
Naa pod.
Pareha mo ka pansanan nga dili mo kita pero kamo jud nagkadayon no.
Sa pagminyo gani namo kay daghan di man tauyon gani akong mga igsuon lagi kay di pud kita nya di po kita unsaon daw namo, pero salamat lang ko sa Ginoo nga Akong anak ni dako ra pud ah.
Okay, kuan. Mabuhi jud inyong mga anak. Way imposible ba sa Ginoo ta mo sampit.
Oh.
Nya karon nagkaon na mo te.
Ganiha nang nagtinughong ra sa mi kay wa may sudan.
Ah, wala mo sudan.
Di mo rang tinughong among bahaw.
Ah, o sige, ani lang tiha, kadiyot lang tiha, nako ihatag sa imo te, nako ipaabot. Te, natay bugas te o te. Oh.
May mo oh, salamat kaayo.
Ha?
Naay bugas. Salamat kisa man di mo.
Dili na ta angay kuan te. Dili na mi angay mag paila sa mong kuan te ha. Ngita na may tao nga angay na mo tabangan ba. Deserve tagaan og grasya no.
Maayo no na.
Ay sa tiha, napa ko ihatag sa imo te. Ote ote, napa ko ikuan te oh. Dili makita. Kwarta na te.
Ha?
Kwarta.
Tigang ko kwarta.
Oh, kani oh. Nara te oh. Oh.
Uy.
1,000 na te ha.
Kaayo.
Oh.
Palit ni na mong sudan kaya o may sudan ganina.
Nya karon te mo labay diri apang pasayroan.
Naay may mo labay ka ng habal-habal ba? Ang ano motor.
Ikarga na ninyo tino.
Oh, salamat kaayo.
O sige nya mag-relax ka te kaya tingpaniud to na oh.
Malagi.
Ha?
Landong man ko ganahan po kog lampas-lampas ba kay way init.
Oh. Sige te, te, di na mi magdugay.
Sige, salamat kaayo.
Sige te, agto sa mi.
Salamat kaayo ha.
Sige.